Basketball, oh. Mga ganito. Lababo. Sampo, yan. Sa mga, oh, sampo. Sa bike. Magkano naman ang mga bintahan naman nito? Sampo rin. Sa mga about ng, ano, sa mga tools. So mga ito, magkano ang isang tool? Ito mga solar po ito mga guys, oh. Meralco to.
Oo, sigurado.
So mga ilaw, mga Christmas light mga guys dito din. Napanood mo yung dito. Ah, silan. So mga silan to mga guys, so naghanap lang kayo sa mga silan dito. Ang bintahan dito po kaya to kasi oh, sikat na siya. So, maganda rin ha. Dito tayo oh. Tony Vlog. Yan, Tony Vlog tayo mga ka-team natin. 1,500. Eh siguro ang vlogger kasi yung presyuhan. Ah, shout out po. Ah, yan. Taga rito po lang kayo. Ah, taga ay layo ah, dumadayo talaga. Ang vlogger natin. So, wala na talagang
Shout out sa inyo. Good morning, good morning. Yun.
So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel na mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas para update natin sa mga about ng mga nakalatag dito sa Burautan. Sa dulo to mga guys. O shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalong-lalo na po sa mga OFW from Canada. So shoutout po from Jeddah, so, Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo si Alberto Santos, so Dwayne Duarm, so Edwin Garbaga. Shoutout po sa inyo, sir. So nandito tayo sa area na kung saan yung mga nakalatag dito sa dulo sa Carmen Planas so mga ito. So dito. So dito sa entrance mga guys. So dulong-dulo to sa Carmen Planas. So dito lang dalo lang kayo para ano. So ikot tayo rito sa mga about mga pilap ng mga ano natin, mga ano sa mga latagan dito mga guys. Morning, boss. So about ng mga ganitong mga ano mga guys, so mga trophy. So naghanap sa mga trophy mga guys. Oh yeah, mga ano, trophy dito mas naghanap sa mga ito ganito. Mga basta mga ganito. So naghanap kayo mga ganito mga mayroon sa mga about mga okay, sa mga about ng mga nakalatag dito mga sa mga iba't ibang mga nakalatag dito mga accessories, mga cellphone, sa mga laptop mayroon din dito. Sa mga gusto mga nag-interest ng mga lumang gamit mo mga guys. So nandito sa mga lumang kamera, mayroon din sila rito mga guys. Mga remote mayroon din. So dito sa Carmen Planas sa dulo at marami kang mapagpipilian at marami kang makikita ng iba't ibang mga paninda rito mga guys. Ito lang sa Carmen mga guys. Alright, so bago tayo doon sa dulo to mga guys, sa mga so napakasaya dito mga latagan na dito sa Carmen Planas mga guys, mga dito sa naglalatag mga guys.
Si ma'am. Shout out po sa mga nakalatag dito.
Butasan mo ito ha, butasan mo.
So, mayroon tayong mga gas hardware.
One size talaga isa ulit mo ko rin nandito lang ako.
So about ng wall hardware.
One size lang yan pag ano, 10 meter. One size lang, ba't papatay mo na ko rito? One size lang yan.
So, mayroon siya mga fittings sa mga gripo dito sa pang about mga tubero.
Walang side meter na malaki nga. 4 ka nagiging 3. Ah, 4.
Mayroon din siya rito mga guys.
Wala. Ha? Oo, yan. Yan talaga. Dito doon.
Kasi yung hose namin, nadaanan ng tubig.
Oh, saksak mo dito.
Oh, isasaksak pa.
Dito. Dito mo saksak.
Oo.
Anong may kasamang ano?
So, mayroon naman tayo rito sa mga about ng mga naglalatag dito mga guys. Okay, oh. Yan, dito sa nakalatag dito sa mga ano, iba't ibang nakalatag po rito kay ma'am, kay ate. Ma'am, shout out. Shout out po dito sa mga latagan dito sa mga
Hindi nga yun. Hindi elbow. Kung gusto mo elbow, mayroon din tayo.
yan.
Wala.
So okay na naman sa'yo.
Hindi, wala namang ganyan tubo.
Napapanood mo ba? O, di ba magaganda? O, maganda na mapapanood na ng taga Bicol.
Customer ko nga eh.
O, mga taga. O, nasa YouTube ka na, no? Dami mo ng video sa YouTube eh. Kaya binalik-balik ka, magandang views para sa'yo eh. Yan dito sa mga paninda, ito mga laruan dito, mga sa mga about yung mga paninda rito, mga isa dito. So mayroon sa mga, ito magkano mga bintahan mo na mga ganito?
10.
10, yan. Sa mga, oh, 10 lang, oh. Ito. Pang-ahit, no? Uy, matalo, 10. Tapos mayroon siyang sa ano, sa bike. Magkano naman ang mga bintahan naman nito? 10 rin. Sa mga about ng mga paninda ni ate rin, no? So mayroon tayo siyang isang case, isang seat na ano, sa mga tools. So mga ito, magkano ang isang tool sa isang set? 150 ang bintahan nito. So negotiable pa naman ang presyo sa 150. So may mga tawad pa dito mga guys, mga may tawad sa 150 may tawad pa raw dito.
May tawad pa yan hanggang 130 yan.
Ito naman, ano itong battery to?
Battery sa ano, battery sa relo.
Relo, kahit anong relo?
Taas. Oo, ito yung hindi, yung mga maliliit lang sa meron yan sa alarm clock. Yung mga relo, malalaki.
Alarm clock. Okay. So mayroon naman siya. Siyempre magpapasko na. Mayroon naman tayo rito naman.
Hindi, aabot.
Christmas light natin magkano?
100.
So ito bago to mga isa.
O yan to may ano, tawag nito?
Solar ho yan.
Solar. So ito mga solar po ito mga guys, oh. Solar yun yung mga umiilaw, no. So hindi na kailangan ng anong power ng galing sa Meralco to.
Oo, sigurado yan.
So ito solar magka 100. So bintahan dito mga solar sa mga Christmas light po.
May naiwan dito. Ako sana ko tagagawa nun.
So magpapasko na po mga guys. So ito po.
Ay, hindi ko binibenta.
Ayan, ito. Yung mga ilaw, mga Christmas light po mga guys dito, din mga patindar, no.
Hindi na kailangan sa kuryente yan.
Ayan. Okay, ma'am, yan. Napanood mo yung dito po sa mga about ng mga yun sa mga anong tawag yun? Stickwell, no? Ah, silan. Sa mga silan to mga guys, so naghanap na kayo sa mga silan dito. Ang bintahan dito po kay ate. Kaya ang pangalan natin, te?
Irene Acosta po.
Mama Eileen from Lombron? Oh, taga Bicol, Bicolana po siya from Romblon mga guys. So yung silan natin, magkano bintahan nito? 50. So itong mga bintahan mga sila, murang-mura lang to sa kumpara sa market. Sa pag bumili ka sa hardware nito, hindi, nasa 150, 120 ang presyo sa marketan to sa ibang mga hardware to mga guys dito.
120.
50 pesos lang. Yan mga ganito. Yan mga about ng mga ano mga guys. So mayroon siya mga laruan sa'yo rin yan, no? So may mga laruan din, so naghanap sa mga laruan. Magkano yung mga laruan mo?
35.
35 sa mga about ng mga ganito guys. So 35 sa mga paninda ni ate sa mga about ng mga ganitong mga laruan to mga. Tag 35 lang. Yan mga presyohan dito, mga iba't ibang color win sa mga laruan, no? So mga yan, mga 35. Lahat 35. Yan, mga 35 to mga guys, 35 lang lahat mga presyohan dito mga laruan to mga guys. So tag 35 lang. So ito madam, magkano to?
50 po.
Oh, yan, 50 lang. Yung ito, medyo sikanhan lang to kasi oh, sikanhan siya. So, maganda rin ha. Laruan sa mga bata, no? Yan, so 50 lang. Dito lang kay ate from Lombron. So naghanap na kayo sa mga ganitong ilaw sa mga may motor, no? Yan. Magkano man bintahan mo?
50 po sa pare.
Oh, 50 dalawang piraso ah. Pares na 50 pesos na mga guys yan. Okay, so maraming salamat. So dito dapo po tayo sa mga about ng mga naglalatag po dito sa mga guys. So ito mayroon tayong nakita rito lababo. Sa'yo? Magkano bintahan no? Itong lababo? So yan mga lababo dito mga guys, so stainless solid to. Magkano bintahan? 1.7 to mga guys, oh. Lababo, maganda to. So mga kainan, sa mga nagre-restaurant dyan. So yun sa mga kalenderya. Pwede nito, lababo, 1,000 lang to. Isang lababo, 1,000. Yan oh. Ha?
Yan, sa mga about ng mga ano. Yan oh, si ano. Antico yan, mga boss. Antico yan. Yan, solid yan, oh. Yan.
Magkano?
200 to. So, naghahanap ng mga lumang mga vintage sa mga ano, mga vintage sa mga ano.
Hindi ba pwede sandaan na lang? Atin na lang?
Ang tawag nito, sinturon.
Na?
Vintage na vintage na yan, boss. 200 lang, oh.
Ay, ang daming butas eh. 150, pwede na 150.
Alright, laban. Oh, ito na yan, oh. Orig na orig yan.
Ayoko, ano, pwede.
Ano, si boss talagang halos tuwing linggo nandito ka ba sa Tadmos, oh?
Pwede yan.
Para Marikina, no? Taga Marikina to natin mga number 1.
Hindi, Malabon ako.
Ha?
Malabon.
Ah, taga Malabon yung so, number 1 natin, subscriber natin.
Eh ano nga, napanood ako ng mga kakilala ko, kaya papansin.
Oh, yun sa mga ano, yun dito tayo, oh.
Nanonood pala.
Tony Vlog, yan, Tony Vlog tayo mga ka-team natin. Oh, yan sa mga
Eh, dati, ang gaganda ng tinda nito, puro stainless.
oo.
Ang dami!
Oh, yan sa mga
Oo! Ano nangyari?
yung mga ang dami mga vintage na hinahanap nito ni boss, o mga vintage na mga gamit talaga.
Sige.
Yun, medyo may ano tayo, no? Sama ng panahon. Dito sa may Carmen Planas mga guys.
Ako,
Ayan, may ano pa siya kay kuya yung salamin. Yan na, nagkagulo na. Medyo umarangkada naman yung ano mga guys. Bilhin mo, madam.
Anong gagawin?
Stainless. Lababo mo sa bahay. Hindi na kailangan ano. Ayan.
1,500.
1,500. Eh siguro ang vlogger kasi yung presyuhan dito kang tanong ko sa kanila ito, 1,000 lang. Sa'yo 1,500 na? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke. <laughs> Nagsusumbong ah.
17 hanggang 15 lang.
Nagsusumbong. Nagsusumbong. Ano ba yung susumbong? Kasi tingin sa'yo kasi mayaman ka. <laughs> Kaya 1,700 binta sa'yo. Ako 1,000 lang kanina.
Mura na kasi kung sa loob ng bahay mo, wala kang lababo, kabitan mo na lang.
<laughs> Oo. Oh, yan. Oh, yung hose na lang. Yan, ito. So, magkano presyo ito? Magkano?
1715 yun.
Oh, so, ito ang price pa dito mga guys. So, 1,700, 1,500, negotiable, 1,500 na lang mga guys. So, pag isit mo to sa bahay nyo, ito, lagyan ng gripo rito, lababo sa ito. Hindi na kailangan ng konkreto ito, hindi mabasa-basa na kalawang to. Yung ganito. So, ang last price nito, 1,500. So, mga vlogger, mahal. <laughs> Hoy! <laughs> Umalis. Okay, so talagang umpisa na. Tuloy-tuloy na to ah. Huwag naman. Pag-isama ka sa mga negosyante katulad namin. Oh, dito sa mga vlogger, yan. Oh, dito sa mga about, pahabol-tahabol dito sa mga about na nagtitinda rito. Shoutout po sa lahat. Mga naglalatag rito. Naparating talaga kami magpapawat ng ulan. Talagang nagkaanuan talaga mga guys.
Okay. Good morning po.
Vlog mo eh.
Ayan, so good morning po, boss.
Napapunta ako rito, nakabili ako eh.
Ayan. Shout out po. Ayan, taga rito po lang kayo.
Marikina.
Ay, layo ah, dumadayo talaga.
Napanood ko yung mga vlog mo eh.
Ayan, shout out po.
Yun, kaya bumalik ako rito, yung tungkol ang hanapin ko, lahat na.
Ay, mayroon. Kawali si from Marikina si boss oh. Talagang dumadayo, napapanood daw tayo sa mga YouTube. Salamat po sa YouTube. Talagang umuulan na. Talagang papatuloy-tuloy na ang ulan dito mga guys. Shout out sa lahat mga ka-vlogger natin. So wala na, talagang wala na, bahala na, umuulan. Hanap tayo ng trabaho. Ay, si ano, negosyante natin kaano natin, negosyante oh. Si ma'am oh. Ayun, dito from Bicol. Oh, shout out po sa inyo. Lombron. From Bicol din yun, di ba? Ano ba sakop nun? Yan. Magkano binta mo ito, boss? Mga ganito.
300 yan.
300 lang mga guys, oh. Mga gadget, mga ano, mga kamera.
Old school yan, mga old school.
Yan. 300 lang, mga legit mga kamera mga guys. Dito lang kay Boss Ompong, no. Yan. Ayan, dito. Sa mga ano niya rito, mga paninda dito mga guys.
Pang sharp brand, oh. Ito, yan, kay magandang klase.
Yeah. Okay. So meron tayo rito mga ano, mga printer, mga wall clock mga guys. So magkano mga presyo ng mga wall clock?
Sabi, 5 piso na nga eh.
Mga wall clock oh.
Size pa nga eh.
Yan. Okay, so nagsisimula na ang ulan mga guys. So tuloy-tuloy tayo. So update lang tayo mga about ng mga ano dito mga guys. So talagang trabaho talaga mga guys. So hindi natin maiwasan. O kanina nagsisimula, ngayon umulan naman. Talagang tuloy-tuloy tayo, no. Okay. Yan, sa mga naglalata kay Boss Hapon. Oh, another dismantle ulit. Dismantle ulit. Yan, sa mga nagkagulo na. Yan, sa mga about ng mga ano guys. So umulan to mga guys. Ayun na. Bahala na.
Kahit na bumabagyo, nandito pa rin kami. Nagtitinda pa rin kami.
Or mamayang gabi.
Akala mo pipito ha, natatakot kami ha.
<laughs>
Shout out sa inyo. Good morning, good morning.
Para nakalimutan leader ah. Yung leader natin nakalimutan banggitin ah.
Oo nga, di, okay na.
Okay na. <laughs> Oh, shout out po kay Combon Team Vlog. So, na medyo na late siya.
Late tayo.
Kasi nagpuyat-puyat pa kasi. <laughs> Oh, sige, sugod lang kahit umulan. So, yung mga naghahanap buhay. So, kahit umulan dito, tuloy-tuloy lang laban ng mga vendors dito para kumita. Oh, kahit umulan. So, katulad din sa aming mga vlogger, so kahit umulan, pumunta rin tayo rito para i-update natin para mapapanood ng mga viewers natin, mga subscriber natin. Ito. Okay.
Yan. Medyo nagsilong muna tayo sa tindahan dito.